Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, back out siya. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre marami tayong chika update ngayon sa mga kaganapan ngayon na nangyayari dito sa mundo ng pageantry na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka dahil Diyos ko, papainit ng papainit ang mga eksena at mga chika ngayong araw na ito. So simulan na natin. Ito nga, postpone daw. My gosh, ito nga Miss Universe Cambodia 2025 Finals ay postpone dahil nga sa nangyayari doon sa kaganapan ng harapang Cambodia at Thailand. Oo, alam naman na ninyo siguro kung ano ang nangyayari ngayon dito sa Thailand between Cambodia. May alitan kasi sila na talaga, Diyos ko naman, nakakaloka naman. Bakit ba ganito ang humahantong yung sitwasyon nila, no? Papainit ng papainit at lalong lumalala pa. Eh, hanggat walang naggi-giveaway dyan, <laughs> talagang walang mangyayari. Ang Thailand naman ay hindi naman sila umaatake. Kumbaga parang pinoprotektahan nga nila na hindi makapasok yung mga Cambodian dito sa loob ng Bangkok or loob ng Thailand. And then dahil nga yung mga Cambodian masyadong agresibo sa pag-atake dito sa Thailand, kaya medyo nakakalungkot yung eksena ngayon na nagaganap. Kaya yung mga pageant katulad ng Miss Universe Thailand ay naapektuhan din sila. Oo. So hindi ko alam na kung sasali pa ba ang Cambodia sa Miss Universe kasi kung iisipin mo, kung hindi matitigil yan, eh paano sila magpapadala ng representative nila? So gugustuhin pa ba ng Thailand na i-accept yung kanilang kandidata na pumunta dito sa loob ng Thailand para i-represent ang Cambodia? Kaya medyo parang questionable yan. Hindi lang sa Miss Universe to ha, kahit sa lahat ng pageant, parang feeling ko medyo mahihirapan ngayon ang Cambodia na Magpadala ng kandidata dahil nga sa kaguluhan na nagaganap sa Thailand at Cambodia. So, yon. And then, sino pa bang gustong magpa-pageant na gano'n yung nangyayari? May manonood pa ba? <laughs> Siyempre wala na, di ba? Kaya medyo nakakalungkot kung iisipin mo dahil ready-ready pa naman na sana sila para sa Miss Universe Cambodia. Tapos ganon. So, wala talaga. Mukhang hindi na yan mapupush. Tapos parang hindi rin sila makakasali sa Miss Universe. Sabing ganon, Mama Sam, ano to? Paano yung Miss Universe, yung Miss Grand? Mauurong ba? Magkakaroon ba ng apekto to sa magiging Miss Universe, sa darating na Miss Universe, darating na Miss Grand, at kung ano pang pageant katulad ng International Queen at saka ng Mr. International? Walang ganon, oo. Wala naman silang sinasabi na atrasado kasi hindi naman sila talaga sa main ng Bangkok or sa main ng Thailand. Ang ano, syempre, pag pumunta dito yung mga candidates, protection syempre ang ibibigay ng Thailand. At wala naman nangyayaring gulo mismo dito sa Bangkok. Okay dito sa Bangkok, safe. Oho. Kaya lang, tulad nga na sinabi ko, hindi ko lang alam kung makakapag-compete pa ba yung mga candidates ng Cambodia. Katulad sa Mr. International, kung magkakaroon pa ba ng Mr. International Cambodia, kasi dito yung sa Thailand. Tapos, hindi ko rin alam kung magkakaroon ba ng candidates sa Miss International Queen, sa Miss Grand, di ba? Kasi sa Miss Grand may Miss Cambodia din. Tapos sa, ano, tawag dito, sa Miss Universe, oo. Pero sa national director, sa between national director ng Miss Grand at saka national director ng Cambodia, parang wala namang ganung nangyayari. Wala naman silang warla-warla na nagaganap. Pero hindi natin alam, di ba? So I hope na sana makapag-join pa din sila para ito yung maging bridge, di ba, sa magandang pagsasamahan ng bawat country. Ayun din kasi yung naitutulong ng ano eh, ng mga pageant, no? So I hope na sana ma-fix ang problema. I hope na sana maging maayos at matigil na kung ano man yung mga alitan nila sa isa't isa. So, hindi kasi nakakatulong yung mga ganito na warla-warla ang labanan. <laughs> Hindi kasi nakakatulong yan sa mundo na ganyan, nag-aaway-away. So, dapat magkaayos na para sa ikabubuti ng ekonomiya ng bawat bansa. Di ba? At para sa atin lahat. So, dapat love, love, love and peace, peace, peace. Kaya nga yung mga opinion minsan ng iba na parang, alam mo yon, na minsan sumasan-ayon pa, nako, dapat ganyan yung gawin. Diyos ko, tigilan natin yung mga ganyang pananaw. Dapat piliin natin talaga na maging mabuting tao. Lagi natin yan tandaan. Kasi ang Diyos, di ba? So, hindi siya natutuwa kapag may mga ganito-ganito mga eksena.
And I hope na sana maging okay yun lahat. Oho. At para naman sa ikalawa nating chika, pambato sa Colombia na si Maria Alejandra Lopez na magjo-join sana sa Miss Universe Colombia. Ito nga, back out sa laban ng Miss Universe Colombia. She decided not to compete Miss Universe Colombia this year. Ano nangyari? So, isa nga sa mga inaasahan natin si Maria Alejandra na magiging kandidata dito sa Miss Universe Colombia na dating naging Miss Grand, fifth runner-up, di ba? So, ngayon ay mukhang uurong siya sa pag-compete sa Miss Universe Colombia. Kung ano man yung dahilan, hindi natin alam. Siguro dahil naramdaman niya na it's not time for her. Dahil siguro naramdaman niya na parang hindi to yung sign, or baka naman merong may ibang offer sa kanya na mas better. Oo, kaya lang naman sila sumasali dyan dahil syempre publicity, and then the more na parang ayun nga, syempre manalo sa competition, pero syempre nandoon din na feel nila yan na ano ba, ako ba ang mananalo dito? Syempre yung kasiguraduhan na pag sumali sila, one time, big time, ganon. <laughs> Di ba? Pero dapat ba tayong matuwa dahil wala ang Maria Alejandra sa darating na Miss Universe Colombia? To be honest ako, yes, dapat tayong matuwa kasi isa siya sa mga nakikita natin na very strong contender sa darating na Miss Universe kung sakaling siya ang mananalong Miss Universe Colombia. And then, of course, ang target natin sa Miss Universe is to get the crown o kaya maging top 5 sa Miss Universe. Eh kung may mga malalakas na kandidatang ganito, medyo mahihirapan ang pambato natin na si Ahtisa Manalo. But syempre, kung mababawasan yung mga malalakas na kandidata, magiging madali para sa pambato natin na makapag-compete ng todo-todo sa Miss Universe, di ba? Kasi parang iilan-ilan na lang talaga yung masasabi mong malalakas na kandidata. At doon, dapat matuwa tayo ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. At doon, looking forward tayo dahil mas nakaka-excite kung ganun ang magiging labanan, di ba? Kaya, maganda yan. Keep going and then, panalo. Panalo yung hindi na siya magkukumpit. <laughs> Oo. Siguro, perfect timing. Sayang, pero nandoon na. Siguro, in time, di ba? In the right time. Baka doon siya mag-compete. Kaya, laban. Okay. At para naman sa sumunod nating chika, ito nga, isa do sa mga sinasabi nilang malakas na kandidata daw sa magiging pambato ngayon ng Cote d'Ivoire sa Miss Universe dahil ang pambato ng Cote d'Ivoire ay galing sa Miss World at Hindi lang siya basta-basta naging kandidata sa Miss World dahil isa siya sa mga naging second runner-up sa Miss World during that time na lumalaban siya sa Miss World noon. Isa siya sa mga second runner-up sa Miss World noon at naging ngayon ay Miss Universe from Africa. Oho. Na si Olivia Yace. Aha. Sabing ganon ako, Mama Sam, nakakatakot kasi di ba nga sabing ganon, sa Miss Universe daw ay kapag galing sa Miss World yung kandidata na nanalo ng Miss Universe. Oo naman, Diyos ko, napatunayan na natin yan. Andiyan dyan si, ano, tawag dito, isa sa mga tinignan natin na malakas noon, si Mesa, di ba? Na naging Miss World candidate, tapos pumunta dito sa Miss Universe at naging Miss Universe. Catriona Gray, top 5 sa Miss Universe, tapos pumunta sa Miss Universe, naging Miss Universe. Kumbaga, proven na kapag galing ka sa Miss World, tapos pumunta ka sa Miss Universe, na nanalo. At galing ka sa Miss Universe, pumunta ka sa Miss World, na nanalo. Pero etong si Olivia Yace ng Cote d'Ivoire, hindi tayo sigurado. Dahil depende sa organization kung gusto ba nila ng Black Beauty. Ako iniisip ko eh, ito bang si Khun Anne ay gusto ba niya ng Black Beauty para maging Miss Universe? Parang feeling ko, isa to sa mga tinitignan nating aspeto. Pero kung ang tinitignan nila ay Black Beauty candidates para manalo ng Miss Universe ngayong taon na to dito sa Thailand, bakit hindi? Kasi matalino, second runner-up sa Miss World. At talaga naman kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman, di ba? Sa aspetong ganda at execution, so parang feeling ko panalo, kakabog, di ba? Kaya tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe, kung ito nga ba ay magiging epekto nga ba ang pagiging second runner-up niya sa Miss World, kung oobra nga ba sa Miss Universe, kasi di ba, sabi ko nga nasa history na yan. Si Andrea Mesa pala yung binabanggit ko kanina na naging first runner-up sa Miss Universe, sa Miss World, tapos naging title sa Miss Universe. So, depende. Oho, depende sa organization kung gusto ba nila ng Black Beauty. Parang feeling ko after Europe, pwede din naman sila mag-Africa na eh, di ba? Kasi wala pang Africa. And then, malaki yung chance niya na makuha ang corona ng Miss Universe kung si Khun Anne ay mai-impress sa beauty na meron siya. And then, dapat nga ba ito katakutan ni Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe? I think wag magpakasiguro. So siguro nandoon tayo na dapat mag-prepared lang si Ahtisa talaga para sa magiging compete niya. Kasi sobrang palakas ng palakas yung mga nagiging kalaban. Oo, andiyan din syempre kinoronahan na nga sa Ecuador na sobrang isa din sa mga malakas na kandidata ngayon. Tapos meron pa si Peru, malakas din si Peru na ang kasunod ay Philippines, di ba, sa kompetisyon. Kumbaga parang ando doon ako na looking forward ako na kung ano ba talaga yung preparasyon na gagawin ni Philippines. Pero tulad nga ng sinabi ko, magtiwala lang tayo lagi sa pambato natin dahil yung pambato naman natin for sure naghahanda at lalaban ng bonggang-bongga. And then dito naman kay Olivia Yace, so tignan natin kung ano ang ipapakita niya sa Miss Universe. Maaaring yes, makabog niya si Ahtisa Manalo, pero maaaring makabog din siya ni Ahtisa Manalo sa magiging laban niya sa Miss Universe, di ba? So maganda to eh, kasi kung iisipin mo, first runner-up si Ahtisa sa Miss International, tapos si ano naman, si Olivia naman ay second runner-up sa Miss World. O tignan natin kung ano ang magiging eksena nila sa darating na Miss Universe. Sabing ganun, possible daw na baka makuha uli ni Ahtisa Manalo ang Miss Universe Asia ngayong taon na to. Ako para sa akin, kung makukuha man yan ni Ahtisa Manalo, eh maganda. Pero ako parang feeling ko mukhang magpapalit. Parang tayo ang magiging runners-up, tapos sila naman yung magiging Miss Universe Asia. Yung mga tipong ganon. Anyway, ako good luck. Good luck syempre sa pambato natin. Good luck sa magiging kandidata o magiging kalaban niya sa Miss Universe. And let's see, di ba? Magkaalaman ng bonggang-bongga. Pero kayo ang tatanungin ko, ano nga ba ang masasabi ninyo syempre sa mga nang eksena ngayon dito sa mundo ng pageantry, katulad na lang ng pag-postpone? Tingin ba ninyo makakalaban pa kaya ang Cambodia sa mga pageant katulad ng Miss Universe? And then of course, yung pag-atras ni Maria Alejandra, anong reaction ninyo dyan? Nakakaloka ba? Ito ba ay pabor sa atin? At saka syempre bagong pambato ng Cote d'Ivoire sa Miss Universe. Tingin ninyo, aarangkada kaya to ng bonggang-bongga? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon. So syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!